Sa gitna ng lumalawak na investigasyon ng Senado, posible umanong maabswelto sa kaso ang ikatlong Alice Guo kung makikipagtulungan ito sa pamahalaan. Ayon sa National Bureau of Investigation o NBI, nais nilang malaman kung bakit maling address ang inilagay nito sa pagfa-file ng NBI clearance. Magbabalita si Aliyah Ikatlo.
Posibleng maabsuwelto sa kaso ang ikatlong Alice Guo kung makikipagtulungan ito sa pamahalaan. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na nais na lang makilala ang Alice Guo na ito upang malaman kung ano ang motibo sa pagpa-file ng NBI clearance na mali ang address. Ang ibinigay kasi nitong address ay Kalansiao Street, Project 8, Quezon City. Pero batay sa kanilang pagsisiyasat, walang Kalansiao Street sa Project 8 dahil nasa Project 4 ito ng Quezon City. Sa ngayon ay hindi pa nila umano tukoy ang motibo ng Alice Guo na iba ang mukha kay suspended Bamban Mayor Alice Guo, pero sa kanilang palagay ay may nag-utos dito upang muling kumuha ng NBI clearance. Ayon kay Jaime Santiago, sakaling makipagtulungan ng Alice Guo na ito ay gagawin nila itong witness.
Talagang gusto namin siyang makuha,
Oo.
nang malaman namin kung bakit, kung anong dahilan niya. At pagka pwede naman na kung makikipagtulungan siya sa amin, hindi namin siya kakasuhan, pero magiging witness siya na siya ay nautusan lamang.
Oo.
Para sa MBC TV Network News, ito si Aliyah Ikatlo, Sama-sama tayo, Pilipino.